Hey guys, what's up? Tayo ay mamimili ng pasalubong for today's video. Ayan, grabe yung snow guys. Ano ba yun? Hindi, actually, tumigil na yung snow.
In half a mile.
Kahapon pa nag-i-snow buong araw. Ay, hindi mo buong araw. Mahinang snow, pero tuloy-tuloy siya. Kaya medyo nag-build up. Charan! Winter yarn. Diba? Today is Monday dito sa amin sa Chicago. And, yun nga, nag-off pa ako para dito ah. <laughs> Para lang mamili ng pasalubong, nag-off ako.
Stop sign, turn right.
Hindi, kasi ano, na-realize ko guys, de-December na tapos hindi ko pa nauubos yung time off ko or yung vacation ko, yung leaves ko sa office, ganyan. Eh ano naman, hindi yun i-carry over next year. Ano yun, use it or lose it, ganyan. So kailangan gamitin ko na. So what I did was, in-off ko yung mga Mondays. <laughs> May Monday sickness.
At the stop sign, turn right onto South Jordan Road.
In-off ko yung mga Mondays. Hindi Friday. Kasi pag Friday, medyo chill yan sa office. Kaya, ano, hindi ko in-off yung Friday. Yung Monday in-off ko. And to, marami akong gagawin today actually. Ala, wait nga, parang may nakalimutan ako. Ay, hindi, nadala ko pala. Meron kasi ako listahan. Di ba? Tapos, yun yung, actually, si Commander yung gumawa ng listahan kasi makakalimutan tayo eh.
At the next traffic lights, turn left.
<laughs> Yung mga assignment ko sa kanya. Yung mga kailangan ko bilhin, kailangan ko bumili ng balikbayan box, kailangan ko bumili ng, ano ba yung mga kailangan ko bilhin? Ay, yung mga request nila daddy tsaka nila mami, mga ganun, mga kapatid. Nilagay ko sa listahan para wala akong makakalimutan. Tapos yung mga kailangan kong gawin kasi mag-winter na nga, like yung pag na-pick up na nung, nung garbage guy. Garbage guy? Ano ba tawag doon? Yung waste management. Wait nga, nawawala ako sa yung sasakyan.
At the traffic lights, turn left onto Caden Farm Road.
Kala ko. Pag na-pick up na nila yun, ita-transfer, tatry ko i-transfer sa backyard. Ganun yung ginagawa nung ibang kapitbahay namin na may two-car garage lang. Eh, yun nga, pag winter, mas okay na nasa loob yung kotse. Gaya niyan kahapon, balot sa snow yung Civic. Kaya, ang hirap nun, lalo kunyari si A, yun yung ginagamit ni Commander most of the time. Hirap siya mag, ano, drive. I mean, iba pagising, ganyan, pag kita mo sa bintana, balot na balot na snow. So, it adds up sa time ng, instead na aalis ka na lang, ganyan. Kaya, ayun, medyo kailangan mag-prepare na for snowy season. Ayan, wait lang, may police, bawal mag-vlog, baka sabihin may artista dito.
In three and a half miles.
<laughs> Joke. So, ito ang ano, view ko today. Ginagawa kasi itong ano sa village namin, eh, itong ano ba tawag dyan? Yung mga pipes, underground pipes. You know, to burrow. <laughs> Wait lang. Ganito guys, give and take. Medyo kailangan mag-slow down.
Grabe oh. Ang araw, pero may snow. Grabe, ang lamig pa guys. twenty-six degrees Fahrenheit. Mukha lang siyang maaraw pero ang lamig. Below, below zero Celsius. Charan! Ayan, natutunaw na siya guys. Pero, yan. Pupunta tayo dito. Ang lapit lang nito sa amin. Itong Manila Grocery, ang ating suking tindahan. Wow. Bibili tayo ng balikbayan box. Actually, oh wait lang. Baka bawal mag-vlog. Lakas, parang seven eleven na. Ganun. May parol guys. Bango may Pilipino. <laughs> Ang bango may Pilipino. Ay, ang galing oh. Filipino ham available on Christmas Eve. Oh, tas meron silang mga bagong, bagong, meron silang mga ulam dito guys. Hala, nagugutom na ako. Hindi pa naman ako makain. Anyway, may pagkain mo sa bahay. Hello, joke. Wala mang tao, uy. Ay, ito pala. Ayan pala guys. Ay, hello po. Ito pala. Um, pabili po ng balikbayan box.
Ay, mayroon kang, meron kang balikbayan box, kamo?
Ay, wala po. Bibili pa lang po ng kahon.
Ah, ng empty box, yes.
<laughs> Opo, bibili ng balik. So, ayan. So, ito pala yun siya, guys. Isang size lang po ito.
Oh, ayan yung standard size.
Ah, sige, dalawa na nga lang. So, dalawang bibili natin, guys, for today's video. Para sure. Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Ayun na nga, guys. Let's go. Meron din silang kainan, ganyan. Wait lang, nahihirapan ako kasi may bitbit ako, guys. Tsaka baka bumagsak yung pinto. Wait lang. Ang galing, oh. Meron palang, ano, dyaryo dito. Pinoy. Oh, tingnan mo. Filipino-American News Magazine. I didn't know. Meron pala. Wait lang. Ang Jeanette. So, ayun. Wait lang nga. Grabe, saan saan ako nakarating, guys. Nandito tayo ngayon sa Meijer. So, para din siyang Walmart kasi merong mga pangbahay, may grocery, ganyan. Let's go. So, andito yung isa sa pinapabili ng kapatid ko. Grabe ha. Joke lang. <laughs> Yun yung mahirap kapag specific yung gusto eh. Kunyari wala sa Walmart, ganyan. Tapos ginugol ko, nandito siya sa Meijer. Ano lang naman siya. Ano ba yung pinapahanap nito niya? Ano? Torani na white chocolate sauce. Nasa may B nine, section thirty-eight. Let's see. So ayan, nakita ko na nga. So ito nga yun. Mukhang masarap ah. Baka bili nga din. <laughs> White chocolate sauce. Ano to siya? Parang syrup? Oo, kasi katabi ng mga Hershey's eh. White chocolate. Makabili nga din ng isa para sa amin. <laughs> Let's go. Actually, ito lang yung bibiling ko dito. <laughs> Tapos, yung isa na gusto niya na speculoos ba yun? Speculoos cookie butter. Wait, baka nandito yun. Pero wala yata dito eh. Peanut butter. Wala siya dito. Andito yung mga cookie butter pero hindi ito yung gusto niya. May brand na gusto eh. Wala. Wala nga. Okay, let's go na. Tapos dito na tayo sa self-checkout guys. Bilang dalawa lang naman tong bibilin natin. Charan!
Pay. Kano yun?
Insert cash or select payment type.
Ano din ha? eleven dollars. Diba? Ganon. I'm not sure. May ganito na rin ba sa Pilipinas, guys? Yung self-service. Self-checkout. Ay! Hala, tinanggal ko kahit hindi pa tapos. Wait lang.
Use PIN pad to complete transaction.
Wait. Oh, yan. Okay na yata. Charan! O, diba? Tapos lalabas na yung resibo.
Thank you for shopping and
Ganon. Yan. We're done for that too. Punta tayong, um, ano guys, Trader Joe's. Lamig. Para giyo sila to. <laughs> Joke. Ganon. Ang lamig! Ang layo pa ng pinaradahan ko. Ano ba yun? Andun. Ah, ang lamig! Aray ko. Teka lang, ano. Sobrang lamig. Let's go! Ayun na guys, nandito tayo sa my Trader Joe's. Actually, first time ko dito. <laughs> Maglilimang taon na ako dito pero ngayon pa lang ako makakapasok dito sa Trader Joe's. So, tara, let's go. Hanapin natin yung ano, uh, cookie butter. Wait, charan. Bababa ko lang baka sabihin ng mga tao anong ginagawa mo. Found it! So ito, ayan guys. Pili tayong tatlo. Yung dalawa ipapadala natin and then yung isa is for me. So yun yung guys, Trader Joe's. Tapos uuwi na tayo. <laughs> Wala masabi. Giniginaw ko kasi as in, guys. So ayan na. Hello guys! Ayan, so ipapakita ko na sa inyo yung mga naipon kong mga ipapadala natin sa Pilipinas. Ayan, at itong gabundok ng mga damit. <laughs> Tsaka ito, actually, <laughs> karamihan dito guys, ano, mga used clothes and shoes. Karamihan dito, dala ko pa simula nung nasa Pilipinas ako. Nagaling din dito sa Amerika nung nagbakasyon kami. Hindi, actually, iba dito. Halo-halo to. Merong, gusto niyo ba makita or wag na kasi. Pero mabango yan lahat, huwag kayo mag-alala. <laughs> Ang dami, alam mo yun. Kung ano-ano lang. Mga hindi ko na nagagamit. Kaya papadala na natin sa Pilipinas at marami pang makikinabang yan. At ito, ay kay Arvin to sa kaibigan natin. Pero ayaw na niya. So sabi ko, baka may makikinabang yan sa Pilipinas. Siyempre, tas itong mga vitamins, ganyan. Aayusin ko itong mga damit kasi ang dami. Kita nyo naman, umaapaw talaga. Tapos bumili na rin ako ng extra balikbayan box. And itong mga kung ano-anong mga nakikita ko sa supermarket at mga request ng ating mga kapamilya na padadalan sa Pilipinas. You know what I'm saying? So ayan. Tapos by the way, kapag pinadala na to, parang ano siya, thirty to sixty days. So from one month to two months, pwedeng ganun. Ganun talaga siya katagal guys. <laughs> So hindi na to aabot ng Pasko definitely kasi ngayon, while filming this, today is December two na. So after New Year na nila makukuha to. <laughs> Okay, let's go. Story time muna. Nung, ako lang ba? Or sig sa ating mga merong mga kapamilya dito sa Amerika, di ba? Nung bata pa kasi kami, yung tita namin every Christmas nagpapadala ng balikbayan box sa Pilipinas sa amin. Tapos tuwang-tuwa kami lahat, ganyan kasi may pangalan. Tapos nag, ano pa kami, ano yung kami magpipinsan? Guys, nineteen ninety something pa yun. Hulaan nyo na lang ilang taon na ako. <laughs> Ganyan. Wala pa si, ay, hindi, may cellphone naman nun. Hindi, hindi ko matandaan. Anyway, syempre kami mga sapat. Mga kaming mga magpipinsan gusto namin, sapatos, ganyan. So, ang gagawin namin, i-drawing, i-trace namin yung mga paa namin sa, sa bond paper. Ganyan. Ganon, guys, nung, para sa mga batang viewers natin. Ganon kami. Ewan ko sa ibang viewers natin kung ganon din. Ititrace yung paa. Ganyan sasabihin namin kung ano, kung anong gusto namin. Ngayon, ano-ano na lang. Sabihin na lang sa, sa, sa chat ko anong gusto. Grabe guys, sobrang dami. Ano ba yun? Again, puro karamihan dito mga used clothes eh. Ko tsaka ni Commander, mga hindi kasya. Pero iba dito, syempre, bago. Kasi para naman hindi lahat used, alam mo yun. Kapag lumalabas kami, paunti-unti namin binibili yung mga bagay-bagay para sa mga nagre-request sa Pilipinas, alam mo yan. Ang dami. Ay kaso, baka nanonood dito yung... Ito nga, tingnan mo nga kasi sabi ni Commander, ayaw na daw niya eh. Sabi ko, ay, may kalalagyan niya sa Pilipinas, sige. <laughs> Christmas decor. Ito, o diba? Ang dami, meron dito mga, nga, mga hindi ko pa nagagamit talaga eh. Bilang hindi na siya kasya sa akin. Tapos, kunyari, itong pants na to. Ano to eh, yung kakulab ko na ano, na brand. Tsaka ito, hindi ko pa to nagagamit talaga. Kung nanonood kayo ng mga reels ko, sa mga collab ko sa brands. Tapos, iba dito, hindi ko binili, mga, yung mga kakolab ko na product, ganyan. I mean, gagamitin ko, pero, you know, parang feeling ko mas may ibang makikinabang. Papamigay ko na lang. So, yan, mga vitamins. Ang daming vitamins, di ba? Ayun pa nga. Gusto mo yan? Ang dami. Mga lotion, itong mga lotion, room spray, galing Bath and Body Works. Tama, walang tapon dito guys. As in, lahat ng mga pinamimigay ko, yung mga hindi ko nagagamit.
Na feeling ko magagamit ng ibang tao. May mga pa-shampoo pa. Ayan. Ito, mga kung ano-ano, <laughs> kung ano na lang maipadala. Mga kaano ko to guys eh, mga collab na brand eh. Pero yan ba? Ito, mga wax. Ay, ano? Uh, ano to? Toothbrush to ng aso eh. Hindi to nagamit guys, huwag kayo mag-alala. <laughs> Padadala natin to dun sa aso nila, nila mami. Ay nako, na-tape.
Screen. Ito ano to? Yan ganyan. Kung gusto niyo ng dual na monitor, papadala ko sa kapatid ko. Baka kailangan niya sa school, you know. Pabango. Uh, mga freebie to sa Macy's. Eh. Ano to? Estee Lauder. Tama ba? Yeah. Or Clinique. O, Clinique pala. May mga kung ano-ano. Ang daming damit. Ay. <laughs> may, may kawali pa iba. Oh. So, ayun guys. Ah, pwede na pala ako mag-uwi-uwi. Ito, Starbucks na. Kung ano lang. Ang dami, di ba? Guys, can you imagine? Sobrang, mas mara, ang dami pa namin ganito dito. Hindi magagamit. Mga freebie. Makeup. Ano pa to? Mga anik-anik. Shoes. Okay, let's go. Ay, you know what? Gusto ko rin makita kung gaano kalaki to or same lang dito sa kahon na yan. Kaya, ah, kung curious kayo, bakit ko nilagyan ng plastic na ganyan? Wala, napanood ko lang din dun sa vlog na pinapanood ko. Lagyan daw na ganyan kasi nga, tama nga naman. Baka ma, para, kumbaga parang extra, ano siya, extra security. <laughs> Wow, ganun. Try natin tong isa. Gaano kalaki.
Bigla ko na-realize, unahin natin yung mga sapatos, guys.
Wala lang. Hindi ko na nga nilinisan. Hala. <laughs> Okay lang yan. Para ano, rugged. <laughs> Rugged. Charan. Pati itong boots ni Commander. <laughs> Wala namang snow sa Pinas, pero baka naman magagawa nila ng paraan. Yan, ganyan. Tapos, dyan natin lagay mga karamitang mga damit, guys. Pag iro- alam ko na guys, alam nyo ba kapag nagpapadala ng balikbayan box, amoy Amerika, yung amoy Amerika, amoy Amerika. <laughs> May kakaibang amoy talaga dito sa Amerika, hindi ko alam kung bakit. O yung amoy yata ng mga bahay yun.
And then, guys, tignan natin yung isang kahon kasi parang try na natin <laughs> para balance yung paglalagay. I mean, kukunin ko na isa.
Actually, let's see kung nakakahon. Kailangan siguro naka-plastic to kasi kapag na ano-ano to, sasabog to sa ano eh. Diba? Buti naisip ko yun.
Ay, and then, naisip ko, papangalanan natin yung iba. Yung mga sure talagang kanino kasi baka mag-away-away. Joke. <laughs>
Loob ng kahon, right? Then, dalawang camera, ano ba yun? Dadala ko na nga to. Request ng kapatid ko. Nauuso daw kasi sa Pilipinas yung ano, ano yun? Ito mga digicam, point and shoot. Talaga ba? O sige na nga.
Charan! So, ayan na nga guys, buti na tape ko na. Hindi ko na nagamit yung isa. Kala ko kasi aabot ng tatlong balikbayan box eh. Pero dalawa lang, napagkasya ko naman.
That's it for today, guys. Thank you so much for watching. Biglang naging cellphone vlog eh, no? Ganon. So, sasagutin natin yung mga comments nyo from this video at sa last video, sa next video. Yun, thanks again for watching. Kung meron kang tanong anything about Buhay Amerika or any vlog suggestion, comment down below. Sabi ko, comment down below. So, if you wanna connect with me, please follow me on my social media accounts at magkita-kita tayo on the next vlog. Peace! Bye!